Mga kaibigan, mga kapatid, purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Mapagpalang araw ng Lunes sa inyong lahat at nasa 11 araw na tayo sa buwan ng Marso sa ikaapat na linggo sa pagdiriwang natin sa buwan ng Kwaresma. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga pagninilay at pagsikapan natin ng mabuti na maging mabunga ang lahat ng mga ito. At alam natin na sa likod ng ating mga kahinaan, ang Panginoon ay napakabuti. Napakabuti niya sa atin, lalong-lalo na sa mga panahon na walang-wala tayo at panahon na tayo ay nanghihina. Patuloy rin tayong magpasalamat at magpuri sa Kanya. Patuloy rin ako nagpapasalamat sa inyong lahat, sa inyong patuloy na pakikinig at pagbabahagi ng vlog na ito sa inyong mga kaibigan. Sa araw na ito, ang ating pagninilay ay babahagi sa atin ni San Juan, Kapitulo 4, versikulo 43 hanggang 54. Alam natin na ang Panginoon ay Panginoon ng mga buhay at hindi niya hayaan na ang bawat isa ay mamatay dahil sa kung ano lang ang dahilan. Ang kamatayan ay isang pagpapakita na malayo tayo sa biyaya ng Panginoon. Ang ibig kong sabihin sa kamatayang ito, ito yung pagkawalang kibo, ito yung pagpapatuloy natin na naging bingi tayo at bulag sa katotohanan. At dito naman sa nangyayari sa ating ebanghelyo na may isang opisyal ng sundalo na lumapit kay Jesus upang pagalingin ang kanyang anak dahil ito ay masakit at malapit ng mamatay. At sa kalaunan, namatay nga ang babaeng ito, ang anak na ito. Sa kanyang malaking paniniwala at pananampalataya sa Panginoon, sinabihan niya ang Panginoon na kung mahawakan niya lang ay gagaling ang kanyang anak at kung mapuntahan ay talagang mabibigyan ito ng buhay. Kaya nga sabi ng kanyang mga alipin na patay na ang kanyang anak. Pero sabi ni Jesus, hindi, natutulog lang siya. Mga kaibigan, napakagandang pagnilayan natin na dahil sa kabutihan ng Panginoon, hindi niya gusto at huwag niya tayong pabayaan at hindi niya hayaang tayong lahat ay mamamatay at magkaroon ng walang saysay ang ating buhay. Dahil una sa lahat, ang Panginoon ay Diyos ng mga buhay. Sana tayo ay magsikap na magkaroon ng buhay, kahit sa ating mga paglilingkod, na tayo ay maging instrumento rin ng buhay, na magkaroon ng saysay ang pamumuhay, ang pagkilos ng bawat isa. Sana mga kapatid, huwag tayong manatiling parang patay na walang pakialam sa mga nangyayari. Di natin alam kung ano ang gagawin natin. Patuloy tayo nagbubulag-bulagan at nagbibingi-bingihan. Tayo ay espesyal, tayo ay buhay na buhay dahil sa pagmamahal ng ating Panginoon. Sana magsikap tayo. Pagpalain nawa tayo ng ating Panginoon. Sa ating panalangin, Panginoon, Diyos ng mga buhay, maraming salamat sa iyong patuloy na paggabay. Tulungan mo kaming maging tapat palagi sa aming mga tungkulin. Amen.